It's raining. Kasi wala tayong umbrella. Mama umbrella tomorrow.
Umbrella.
Opo. Sorry. Are you okay? Are you okay? No, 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 no. Huwag dyan. Oh, mahulog ka. Mga basang sisiw na kami. Walang mga payong. Na kay Dada ang payong. It's raining. Hinatid ko si Adriel sa school. Tapos after nyan, mag-work na ako. <laughs> Come on, come on. Hi, say hi.
Hi.
Ito ang buhay. Si Dada nag-induction today. So, buti na lang may pasok si Adriel kasi ako may pasok din ako. So, iiwanan namin siya sa school. Sunduin siya ni Dada. So, yan ang childcare. Go na, Dada. Love you. So, nahatid ko na si Adriel, guys, sa school. Then, ako is papasok na. Tinawagan ako ng manager ko kanina. Sabi niya, you're meant to have late shift daw. Pero, nagpaalam ako na malate ako ng isang oras. Kasi, na wala si Dada. Tapos, may work ako. So, ang start kasi ng pasok ni Adriel is 1 o'clock. So, 1 to 6 siya ngayon doon sa nursery. Thank you, Lord, kasi okay na siya. Hindi na masyadong inuubo. Walang lagnat. Kaya, ayun, pinaschool na namin siya. Kasi pag hindi, it's either absent ako. Kasi importante din yung kay Dada na induction. So, ayun guys, mag-work na ako. And umuulan pati. Whole day ngayon, uulan. Napaka-unpredictable ng weather. Saturday, Sunday, Monday, ganda ng araw. Tapos ngayon, umuulan na. Wala kaming payong kasi dinala ni Dada yung payong kanina. Umalis siya sa bahay ng around 1 o'clock. Ay, di. Umalis siya ng 8:45 kasi 9:30 yung induction niya for 5 hours. So, ayun lang guys, ang buhay namin dito. So, basa na ako. Ito yung ginamit ko kasi waterproof siya. So, thank you guys for watching. God bless you. God loves you. Bye-bye.